Alam niyo ba kung bakit ayaw mamunga ng mga kalamansi? Hello mga ka-agri! For today's video, sasagutan po natin yung katanungan ni Ma'am Eva Fabilada. Kalamansi ko, bakit kaya di namumunga? Anong pwede kong ilagay? Salamat sa sasagot. Coming up. May mga tanim po na seasonal tulad ng mangga na summer natin madalas nakikita yung mga mangga. Tuwing September naman, lansones, rambutan. So ganoon din po sa kalamansi. May season po ito na kung saan napakarami niyang bunga. Tulad ngayong buwan, September, marami pong bunga. Kaya yung presyo ngayon ng kalamansi medyo mababa dahil marami pong bunga yung naha-harvest ng mga farmers. Tapos summer, nagkakaroon po siya ng maraming bulaklak. So yun po yung dapat natin abangan. So before po magkaroon ng maraming bulaklak yung ating mga tanim na kalamansi, kailangan mabigyan na natin siya ng fertilizer na mayaman sa potassium. Yung potassium, yan po yung tumutulong para mag-produce siya ng maraming bulaklak at maraming bunga. Now, tulad po sa mangga, usually nakakapag-harvest tayo ng mangga summer. Once a year lang po tayo nakakapag-harvest. May mga pinapractice yung ibang farmer na dalawang beses nilang pinapabunga yung mangga. Ang ina-apply po nila, kasama din po doon yung potassium rich fertilizer. Kaya po nakakapag-harvest sila ng dalawang beses sa isang taon. Then about naman po sa dami ng bunga, nakadepende po yan sa taon ng kalamansi. Kung medyo matanda na yung ating kalamansi, more than 2 years at least, mga 2 to 3 years pataas, marami po yan siyang ibubunga. Pero yung mga unang taon, kahit po grafted or marcot, nagbubunga pa rin siya pero hindi ganun kadami kasi hindi niya po kayang suportahan na palakihin yung mga bunga. Kaya yan po yung time na nagtataka tayo kung bakit marami naman siyang bulaklak tapos marami namang maliliit na bunga pero nalalaglag. So normal lang po yan, nalalaglag yan kasi hindi niya kayang palakihin lahat. Ang ititira niya lang yung kaya niyang palakihin yung mga bunga. So ito pong tanim kong kalamansi, magkaiba po ito. Ito yung grafted, pinagdugtong yung dalawang species. Iba po yung rootstock niya, iba rin yung nasa taas. Then ito naman ay marcot. So yung marcot, yan po yung pinutol lang na sanga ng kalamansi na pinaugat. Tapos tinanim na natin dito sa container. So ang kaibahan po nila, ito po medyo malalaki yung bunga kasi yung rootstock niya iba compared dun sa pinagdugtong. So kung kalamanda rin po yung nasa rootstock niya, malalaki po yung bunga ng kalamansi and mas matibay siya kasi madalas na ginagamit po sa rootstock yung mga tanim na matitibay. Unlike dito sa marcot, kung ano po yung mother plant, yun na rin po yung marcot natin.
Then para naman masigurado natin na magtutuloy-tuloy yung mga maliliit na bunga na yan, kailangan magbigay po tayo ng mataas na calcium para hindi po basta-basta malaglag itong mga bulaklak, pati na rin po itong mga maliliit na bunga. Then para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga at pagbubulaklak, kailangan po pitasin na natin yung medyo hinog na. So tulad po dito, binilang ko nakaraan, meron siyang 10 malalaking bunga. Wala na po akong nakitang bagong bulaklak, maliban po dito sa isang piraso. So yan, naging bunga na rin siya. So kaya po hindi siya tinutubuan ng maraming bulaklak tsaka panibagong bunga kasi hindi pa po niya kaya. Itong grafted ko na kalamansi, bagong tanim lang po ito, hindi pa siya ganon katanda, wala pa pong isang taon. Kaya hanggang dyan lang po yung kanyang binubunga. Pero pag tumagal po ito, mas marami na siyang ibubunga kasi kaya niya na pong palakihin lahat ng mga bulaklak tsaka bunga na. So ito pong mga kalamansi na to, hindi na sila sabay-sabay kasi meron tayong pitasin ngayong buwan ng September. Then itong medyo maliit ng konti sa susunod na buwan, sa buwan na ng October. Yung technique na ginagawa po ng iba para tuloy-tuloy yung kanilang pag-harvest ng kalamansi, yung pitasin ngayong buwan, pipitasin na nila, tapos yung susunod na buwan, naka-reserve na po yun. So pag inalis nyo tong mga pitasin ngayong buwan, magkakaroon po yan ng mga bagong bulaklak as long as nagbibigay tayo ng mataas sa potassium. Then, harvest lang tayo ng harvest, tuloy-tuloy po yung kanyang pagbubunga. Then pagdating naman ng summer, talagang marami po silang ibubulaklak. So kailangan nasusuportahan natin ng abono, ng nutrients para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Yung isang reason din po kung bakit hindi pa nagbubunga yung inyong kalamansi, baka yung pinanggalingan po ng tanim yung kalamansi ay galing sa buto. Yun, medyo matagal po bago siya magbunga. Inaabot po ng 3 hanggang 5 taon bago po siya nagbubunga. Meron din kaming tanim na kalamansi galing po dun sa seeds. Nakatanim din siya sa container. Yun po talaga sobrang tagal bago siya nagkaroon ng bunga. So ito pong mga tanim kong kalamansi, ito grafted, binili ko lang. Tapos itong marcot, binili ko lang din. May video po pala kaming ginawa tungkol sa pagbibili natin ng mga marcot tsaka grafted. Meron po doong guide para makatulong po sa inyo kung anong klase at paano tayo pumili ng mga marcot or grafted na kalamansi. Para pag tinanim natin, mas malaki yung chance na mabuhay yung mga binibili natin. May isang sakit ng kalamansi na kailangan po natin bantayan para hindi po mamatay yung pinakapuno natin, yung pag-atake po ng fungus. Makikita nyo po yan pagka yung mga dahon naninilaw, tapos yung katawan po ng tanim yung kalamansi, may mga dagta-dagta. So yan na po yung isang senyales na tinamaan siya ng fungus. Kung marami po kayong tanim na kalamansi sa container, i-separate nyo na po siya kasi mabilis siyang makahawa. So pwedeng mahawa yung ibang tanim ninyo. Tulad po dito sa tanim ko, yung pinakaunang Markot kong kalamansi, sobrang dami niyang bunga dati. Nung umabot na siya ng magtatatlong taon, sobrang dami pong bunga. Na-feature ko pa siya. Kaya lang, nung napabayaan ko, nagkaroon po ng sakit. Nagkakaroon na siya ng mga dagta. Unti-unti nang natutuyo yung mga sanga. Yan na po, tinamaan na pala siya ng fungus. So hindi ko po naagapan. Kaya tuluyan na pong natuyo yung puno at namatay na yung tanim kong kalamansi. So actually dito siya nakatanim, itong container na to. Pero ngayon dito ko na tinanim yung siling labuyo. So basta pag nakita nyo na po na natutuyo na yung mga sanga, may mga dagta na sa katawan, nag-iiba na yung mga dahon, kailangan i-isolate na natin sila, ilayo na natin sa ibang mga tanim. Tapos agapan natin kung ma-sprayhan nyo po siya ng mga microorganisms, ng hydrogen peroxide, pati po yung lupa matreat natin, mapataas natin yung pH level. Tapos putulin nyo po yung mga natutuyong sanga, lalo na po yung may dagta. So for example, dito po nagkaroon ng dagta, dito sa part na to, putulin nyo na po dito para hindi po mahawa yung ibang sanga. Isa-sacrifice po talaga natin yung parts ng kalamansi na yon para hindi po kumalat doon sa isang puno. Then ilayo na siya para hindi makahawa. So yan po yung isang prevention and treatment natin for fungus. Kung may experience pa po kayo kung paano natin i-treat yung mga fungus, i-share nyo naman po sa comment section para kapulutan po natin ang aral. So sana po nakatulong kay Ma'am Eva yung ginawa nating video na masagot yung kanyang katanungan. And sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!